Sir, pwede po ba akong makahingi ng tulong?
Bakit po?
Kasi nawawala po yung wallet ko tsaka po yung cellphone ko. Hindi ko na po kasi alam kung nasaan yung wallet ko po tas yung cellphone ko po.
Hmm.
Kailangan ko na po kasing umuwi. Naulan na rin po.
Hmm.
Baka po kasi pagalitan na rin po ako.
Hindi ako naniniwalang 18, 18 ka na.
18 na.
Parang ano, may uhugin pa to eh.
Baby face lang po.
Yung mga bata talaga, ano? 7 million din yung nagbuhat ng kahoy, ay kawayan. No? 7M.
7 million?
Yung matanda yung super lolo. Wala pala ako signal.
Dads, dads. Dad. Hmm? May parang hinahanap. Umalis.
Bata yun. No?
Na, bumalik siya. Parang may hinahanap talaga siya, dads eh.
Sir, pwede po ba akong makahingi ng tulong?
Bakit po?
Kasi nawawala po yung wallet ko tsaka po yung cellphone ko. Hindi ko na po kasi alam kung nasaan. Baka po kasi nadukot.
Dads.
Kailangan ko po kasi umuwi.
Oo. Dads, ano, nawawalan daw. <laughs>
Taga, anong nangyari sa'yo? Ibaba mo yung payong mo.
Ano po, hindi ko na po kasi alam kung nasaan yung wallet ko po tas yung cellphone ko po.
Hmm.
Kailangan ko na po kasing umuwi. Naulan na rin po.
Hmm.
Baka po kasi pagalitan na rin po ako.
Saan ka ba galing?
Ah, galing po akong ano, circuit. Eh, pauwi po ako ng Maynila.
Oo. Oo. Ah, pauwi ka Maynila.
Apo.
Na ano yun? Nadukutan ka?
Opo.
Oo.
Siguro, hindi ko na po alam kung nasaan po eh.
Ano nawala sa'yo? Cellphone?
Opo, tas po wallet. Kung pwede lang po makahingi ng tulong po.
Ah. Saan ang uwi mo?
Maynila po.
Okay.
Kahit konting tulong lang po, para lang po makauwi po ako.
Paano nawala? Ba't paano hindi mo namalayan? Saan ka ba naglagi? Ano?
Nagpunta lang po ng circuit kasi po ano, imi-meet ko po yung mga, na-meet ko po yung tropa ko, gano'n.
Baka naman nakipag-date ka.
Hindi po.
Ha?
Hindi.
Tapos nawala. Kawawa ka naman. Paanong nawala hindi mo namalayan?
Opo, hindi ko na po namalayan.
Hindi ka nagtingin-tingin dyan? Baka na...
Nagkakapunta ko lang po kasi, hinanap ko na rin po. Tsaka po kasi maulan.
Oh, sayang naman. Magkano laman ng pera mo?
Nasa 300 lang po. Pamasahe lang po yun.
Ah, para masahe.
Opo.
Pero sayang yung cellphone mo.
Ayun po eh, baka pagalitan na rin po ako.
Oh.
Sabihin ko na lang po yung totoo, sir.
Bakit gabi na kasi? Anong oras na oh? Alas 9 na.
Nasiyahan po kasi.
Oh, ilang taon ka na ba?
18 po.
Ah, 18 na.
Opo.
So alam naman ng magulang mo na umaalis ka.
Opo. Nagpaalam naman po ako.
Nagpaalam ka. Mag-iingat ka ha kasi tignan mo.
Opo.
Batang-bata mo pa sigurado ka 18 ka pa lang?
Opo, 18.
Ay 18 ka na?
Opo.
Parang 14 pa lang eh.
Baby face na.
Ah, baby face. Siguro nagkita kayo ng mga boyfriend nyo, ano?
Wala po.
Ha? Wala.
Grab po lang.
Rob, pahingi daw pamasahe. Magkano pamasahe, ano yun? Mula rito hanggang saan ka sa Manila?
Maynila po.
Manila uwi mo.
Opo.
Magkano pamasahe doon?
350 po.
Bakit 350 ang mahal?
Grab po.
Ah, magga-grab ka. Hmm? Sosyal ng batang to. Ako hindi nagga-grab. Huh? Hindi.
Malayo rin po kasi yung pinanggalingan.
Ah, malayo. 350. Talaga itong mga kabataan na to, mga kababayan, oh. May lumapit dito sa amin na bata habang katatapos lang kasi namin galing sa labas. At nag-dinner kami dito ito. Ano pangalan mo ulit?
Lay po.
Lay.
Opo.
Oh. 350. Mag-iingat ka. Mag-grab ka.
Opo.
Paano ka mag-grab? Eh, wala kang cellphone.
Ayun po yung problema ko. Kung pwede rin po.
Ah, ano na lang. Eh, ano na lang ni, ano, ni, i-book mo na lang mamaya.
Buko na lang.
Maraming salamat po.
Oo. No? Sige, ganito na lang. Oh, hindi. Eh, sige, 500 na lang para may sukli ka, baka ano, may pangkain ka. No?
Salamat po. Salamat po sa tulong niyo.
Mm-mm.
Makakauwi na rin po ako.
Oh, bakit sa amin ka ano, lumapit?
Kailan po kasi nasilayan ko eh, tsaka po ano, wala.
May mga tao pa doon ba?
Nahiya po kasi.
Oo. Sige, sige.
Maraming salamat po.
Oo. Mag-iingat ka. Teka lang. Ah, sige. Paano yan? Rob, i-ano mo siya, i-book mo siya kasi.
Ay, grab po pala.
Ano ba pangalan ng mga magulang mo?
Ano po? Adrian po.
Oh, tatay mo yon.
Opo.
Okay, mag-iingat. Huwag gala ng gala. Tingnan mo, ganyan pa naman ang suot nyo.
Diyan na po.
Talaga kayo mga kabataan talaga.
No? Pasensya ka na ah. Kasi ano, magulang din ako, siyempre.
Okay lang po, okay lang. Naintindihan ko po.
Oh, tapos ang liit-liit mo pa. Hindi ako naniniwalang 18 ka na.
18 na.
Parang ano, may uhugin pa to eh.
Baby face lang po.
Ang mga bata talaga, ano. Pasensya ka na ah.
Okay lang po.
Ang liliit nyo pa, gala kayo ng gala eh. <laughs> Sorry ah, sorry.
Okay lang po.
Oh. Tapos uwi ka, wala kang cellphone, wala kang...
Wala po.
Mabuti 300 lang laman ng ano mo.
Sakto po yan.
Pamasahe. Hindi mo ano, pinuntahan, binalikan yung mga kaibigan mo.
Hindi ko na po kasi ano. Tsaka malayo rin po kasi.
Ah, nag-uwian na rin. Oh, buti na lang, nandito pa kami. Paano pag ano? Meron? I-grab mo?
Yung address na lang.
Oo. Ah, lagay mo yung address mo dito.
Eto po.
Oh, Lord.
Oh.
Okay.
Okay. Magkano?
280, dads.
280? Oh, sige, sige. O sabi mo 350.
Sobra.
Hindi, di ba mamaya mo ibabayad pagbaba?
Opo.
O, sige, sa'yo na yan para...
Maraming salamat po.
Oo. Ha? Sa susunod Ha?
Sobra, sobra-sobra na po.
Okay lang yan. Kaya sinobrahan ko na para ano. Baka magka-problema pagbaba mo kasi umuulan. Bagyo pa naman mga kababayan. No? Pasumpong-sumpong yung ulan. Paano kung wala kang nahingian? Di, gagabihin ka, alas 9 na. Okay, hintayin na lang natin. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Ah, tatlo lang. Tapos, ilan babae?
Dalawa po.
Oo, pangalawa ka, mag-iingat ka.
Pangalawa po ako. Opo.
Ang ganda mo pa naman, alam mo ba, ano, <clears throat> ang daming masasamang loob ngayon.
Salamat.
Kaya ingatan, huwag kayong magpapagabi.
Ito na, Dads.
Yan na yata.
Ha?
Antayin na lang natin sa gilid.
Yan na yata.
Ayan na, oo. Ayan na, kaya nga, ayan na, parahin mo, Rob.
Oo, sige. Oo, sige.
Okay. O, sige, ayun, naghihintay, ah.
Ah, maraming salamat po ulit.
O, ingat ka, ha?
Po. Salamat po.
Ayan.
Salamat po.
O, sige, sige, nandun. Ayun na, mga kababayan, oh. Oh. Tignan mo kung makasakay na. Ayun na, mga kababayan, nakasakay na. Kawawa naman yung bata, parang, ano, parang tuliro. Siguro natatakot sa ano, natatakot sa nanay niya na nawalan siya ng cellphone. Kawawa naman, pero ang tanong mga kababayan, bakit ganitong oras nagagala pa sila, ano? Ganun na ba yung mga kabataan ngayon? Samantalang nung ako noon, kahit lalaki, bago maggabi, kailangan ano, kailangan nasa bahay na kami, kundi magagaruti na ako ng lolo ko. Sabagay, no? Iba na dito sa ano? Ha? Ganyan ka rin ba, Rab? Nung bata ka?
Medyo. <laughs>
<laughs> Hindi, sa amin kasi, laking probinsya ako mga kababayan. Pag aalis kami ng hapon, kailangan bago maggabi, bago mag alas 6, nakabalik na. Kasi kung hindi, mapapalo ako ng lolo ko. Di ba? Pero dito sa Maynila, sa bagay, iba na yung panahon ngayon. Kaya mga kabataan talagang masyadong, excuse me, mapusok. Sorry mga kababayan, katatapos lang namin nag-dinner, oh. Ulam namin, Andok's, tsaka with matching soft drinks. Yan mga kababayan, maraming maraming salamat kahit sa maliit na kaparaanan. Sana makauwi yung bata na yon sa kanyang pamilya na ligtas. Ayan, maraming maraming salamat po and God bless.